Kung ako lang, kaya kong palampasin na sinabi niyo. Pero sa harapan ng pamilya ko, tatablahin ko kayo.
Ang galing mo talaga, Tay. Sabi mo, gago tatay ko. Ikaw pala'y gago eh.
Magandang gabi ho, Hepe.
Magandang gabi naman.
Gabi ho. Magandang gabi ho, Hepe.
Maupo ka, Hepe.
Ano, Baldo? Ano ba nangyari?
Eh, napaaway kami, Hepe. Akalain mo ba naman ito si Sargento Lucas Abelardo? Ipinamalita niya na binayaran ka raw ni Gobernador. Kaya mo siya sinuspindi ba? Hindi kami naniwala. Kaya inupakan namin siya, di ba?
Hindi magagawa ni Lucas yun. Totoong tao siya. Mabait at hindi marunong manira ng kapwa.
Abay, gaga pala ito eh. Hoy! Kami nakipag-away, hindi ikaw, ha?
Oo nga naman, Maria.
Nanggulo ka raw sa palengke. Ginamit mo ang pangalan ko.
Mali ang balitang nakarating sa inyo. Hindi ako nanggulo at hindi ko ginamit ang pangalan niyo.
Tama na pangangatwiran mo. Sa ikabubuti mo. Umalis ka na sa bayang ito. Isama mo ang pamilya mo.
Mahal ko ang San Antonio at hindi ko magagawa ang sinasabi niyo.
Ang sinasabi ko, para sa kapakanan mo.
Ang kapakanan ng San Antonio iniintindi ko.
Matapang ka, Abelardo.
Sinasabi ko'y katuwiran, sir. Hindi katapangan.
Kapag dumumi ang pangalan ko sa kakagamit mo, ako ang tutumba sa'yo.
Bilang tao mo, hindi ko inaasahan na ganyang kalit ang tingin niyo sa akin. Iginagalang ko pa naman kayo. At inaasahan ko na sa oras na aking kagipitan, kayo lang malalapitan ko. Dapat sana ipagtanggol niyo ko. Tulad ng gagawin ko. Kapag may papatay sa inyo, ako munang mauuna bago kayo. Sayang ang paggalang ko sa inyo, Hepe.
Umalis ka na, Abelardo. Bago ko butasin ang bala ang ulo.
Iputok mo! Madilim ang sikat ng araw para sa akin ngayon. Pero patuloy pa rin ito sumisikat. Kapag sa akin tumapat ang liwanag, Uusigin kita, Hepe.
Maiwan kayong tatlo rito. Poldo, sumama ka.
Baka ang itay ko.
Magandang gabi, Hepe.
Baldo, Poldo, kayo pala. Halika.
Eh, may pinabibigay ko si Mayor.
Ano yan?
Eto.
Mabait si Hepe sa'yo at malamang nasulsulan lang yun ng mga bodyguard ni Mayor.
Huwag mo na siyang ipagtanggol. Wala ba siyang isip? Wala ba siyang puso para tumimbang ng tama o mali?
Tama na. Gabi na eh, tsaka lasing ka na. Baldo, bakit?
Huwag kang makialam!
Baldo, tama na! Ano ba?
Huwag kang makialam, sabi!
Tayo kay Lucas!
Tsaka na! Halika!
Sige! Putok mo!
Huwag! Hindi sa kamay mo nakasalalay ang buhay ni Lucas.
Pag binuhay mo ako, pagsisihan mo kahit kailan, hindi tatayo balahibo ko sa'yo.
Tandaan mo, Maria. Wala ka nakita. Kung hindi, mawawala ka sa San Antonio. Ha?
Senda? Si Lucas?
Huwag kang umiyak.
Hindi ko na kaya, Lucas eh. Masakit na masakit na loob ko.
Si Baldo, siya ang bumaril kay Hepe. Kasama rin niya si Poldo.
Anak, pakinggan mo ako. Kahit anong mangyari, huwag na huwag mong sasabihin to kahit kanino, ha? Dahil pag may nakaalam, madadamay kayo ng nanay mo.
Hoy, tama na yan. Bilisan nyo!
Sige, lumakad na kayo.
Bilang tauhan din niya, karapatan din namin dalawin siya.
Basta tayo kung dinadalaw niyo siya. Bilang mayor ng bayang ito, karapatan ko rin na pigilan kayo. Pero mayor, huwag ka munang sumagot. Nagsasalita pa ako. Bastos ka. Alam niyo bang kaya ko kayong tanggalin sa pwesto kapag sinuway niyo ako? Tandaan niyo yan. Dahil hindi na ako umuulit sa salita ko. Tandaan niyo! Opo, Mayor.
Opo, Mayor.
Ako ang ginulo. At hindi ko ginamit ang pangalan niya.
Yun ang dahilan. Kaya ka naman tinutukan, hindi ba? Umalis ka sa bayang ito ng San Antonio. Sapagkat bago mo sirain ang kanyang pangalan, ay siya ang papatay sa'yo. Hindi ba't yan ang dahilan kung bakit mo siya binaril?
Hindi ko siya binaril. At hindi ko magagawa superior kung sinasabi niyo sa akin.
Na ikaw ay Na ikaw ay isang kriminal!
Hindi ako pumatay! Hindi ako pumatay!
Order in the court! Order in the court!
Pagbubulo ka! Alam ko pera ito! Pinrain up niyo ako!
Sargento.
Mayor Lapus! Colonel Batan! Kayo! Kayong limang puro bulan! Ginawa ang hukumang ito para paglaruan! Pag nawala ang piling ng katarungan at bumagsak sa inyo ang timbangan, susunugin ko kayo ng buhay! Tama na! Ang dami ko sinasabi! Sa Diyos lang ako lumuluhod. Hindi ako lumuluhod sa masibang buhay ang katulad mo.
Uy! Banal na aso! Sa...
Eh, loko pala ito eh. Dito palang tutumbahin ko na to.
Colonel, Colonel! Relax! Hindi kita ipapapatay. Mabubulok ka sa munti.
Gawin mong mabilis, Gobernador. Hindi lahat ng oras ay sa'yo. Pag nakatakas ako dito, magsasama-sama kayo sa impyerno.
Huwag kang mainip, Abelardo. Sa ayaw mo at sa gusto mo, ikaw ang mauuling sa impyerno. <laughs>
Ng habang buhay na pagkabilanggo.
Walang kasalanan ang intay ko! Si Baldo! Si Baldo ang pumatay kay Hepe!